Tinuturo ang tamang pag-aalaga sa mga hayop na may iba't ibang mukha. Pag-aalaga at proteksyon, layunin nila upang hayop ng Pilipinas ay maalagaan ng tama. Z N B Exotics, bayani sa kalikasan. Nagpapalagyan ng pagkaalaman. Sa bawat episode ay may aral at gabay. Sa alagang hayop, tunay na alalay.
Magandang magandang umaga. Kasama natin si Sir Giselle ng J V Catherine Lim Wildlife Farm. So sir, ano ba ang kinikater ng farm ah, dito sa facility niyo?
Dito sa farm sa Cuenca, marami kaming variety ng poultry species. Marami kaming fancy chickens, game fowl, pheasants, Bengala, peafowl, and ostrich.
Yan. So, Sir Giselle, paano ba malalaman ang male at female na ostrich?
Usually, ang male talaga ang mas darker in color.
Darker in color.
Oo, siya yung parang black.
Ah, yun, yun.
Mm-mm.
So, ang female po yung medyo lighter brown.
Yes.
Yun. Oh. Ano po ba ang function ng pagpa-farm ng ostrich?
Ostrich. Actually, marami namang purpose kung ba't nag-raise ng ostrich. Others for meat, for feathers.
Oh, ginagamit din siya sa meat.
Oo. Feathers niya, and usually it's ornamental.
Ito pong hawak ko, kasi yung magkakaibang itsura ang feathers, sizes and itsura.
Sizes.
So, ito,
Ito ay sa ito ay tail feather.
tail feather. Ito po.
Ito ay sa pakpak.
As ito na pong maliliit.
Ito yung sa body part ng ostrich.
Ah, pero kung hawakan mo yung texture niya, halos ibang-iba para sa, parang ibang-iba.
Mm, sobrang soft.
Eh, katulad po ba to sa mga chickens na parang waterproof yung feathers nila?
Almost the same pero based on observation, mas matagal ang bagong nasisira itong sa ostrich.
Yeah. Ah, okay.
Mas matibay siya.
So, eh, isa po to sa mga nagiging um, binibenta yung mga feathers, byproduct na.
Byproduct na, yes, oo.
So, ito yung gagamitin to, ano yung mga product?
Usually sa mga costumes, panlagay sa mga vase.
Ah, okay. Okay. Oo, may nakikita nga ako ng malalaking feathers sa mga vase.
Mm.
So, eggs.
Eggs. Dito sa farm, ang purpose ng egg production namin is for hatching.
Pero meron bang cases na ginagawa rin siya for laying?
Uh, yung mga infertile eggs, yung mga hindi nag-hatch, ginagamit namin siya as ornamental decoration para sa asawa ni boss.
Ano po ba ang may-ari ng J V Catherine Lim?
Ang may-ari nitong farm is si Sir Jaime Lim, together with her daughter na si Ma'am J V Catherine Lim.
Uh, dahil malaki yung area natin. So ano ba ang biosecurity na ginagawa dito sa ganito kalaking farm?
Uh, biosecurity wise, meron kaming foot bath kung napansin nyo upon entry ng farm.
Hmm?
Meron din kaming wheel bath.
Ah, tas may mga foot baths na nagkalat sa mga iba't ibang buildings.
Usually po ba anong mga diseases yung mga umaapekto sa mga poultry animals?
Blessed ang farm kasi hindi kami pa tinatamaan ng sa peste ng avian.
Ah, yung mga, oh, yung bird flu, yung mga ganun.
Oo, yung mga ganyan.
Ah.
Well, diseases lang naman, sipon, uh, bulutong, which is very common, pero very minimal naman.
So, kasama ang ostrich po sa tinatamaan ng bulutong, sipon.
Sa ostrich, wala pa kami experience sa may tinamaan ng disease so far.
Oh, sana wag naman, sana wag naman.
Oo.
<laughs> Same din ba sila ng gamot ng mga game fowls? Mga same din.
Yes, sir. Almost same naman ang supplements, ang vitamins, ang medication.
Sa feeds po, sa laki kasi nila, same ba ng feeds ng game fowl?
Feeds. Ang feeds namin ay yung commercially available for chickens. Ang gamit namin is Neovia Warhawk brand.
Paano requirements yung mga kailangan nila ma-achieve?
Uh, usually, ang feeds namin ay ano lang, um, for an adult ostrich, siguro mga half kilo per day.
Half kilo per day.
Oo, and one kilo of fresh greens.
Katulad din po ba sila ng mga game fowls na morning and afternoon lang ang feeding?
Morning and afternoon feeding, na morning puro more on commercial feeds.
Okay.
Afternoon, uh, mga leaves available dito sa farm.
Gulay. <laughs> Mga leaves naman. So, kailangan empty rin ba yung crop nila o continuous lang?
Usually naman empty sila by hapon.
Ah, by hapon na rin. May mga vaccines ba sila? Ganyan. Mga preventive measures
Mm, same vaccines na ginagamit sa poultry.
sa poultry, yung mga pinapatak sa ilong, mga ganun.
Mm.
So, may mga equipments ba especially na ginagamit sa ostrich?
Um, sa pag-raise sa kanila wala naman. Ang equipments talaga lang na meron for ostrich, usually ang meron kami is incubator, tsaka yung mga brooder lamps.
Ah, okay.
Pero kung ganitong setup na, wala nang kailangan naman na equipment.
For incubation, sir, uh, same po ba sa chickens in temperature, humidity?
Ang temperature ay mas higher ng konti, same as humidity, kasi sobrang tibay ng shell.
Ah, kasi makap oh, makapal yung shells nila.
Oo. Tapos incubation, halos double, halos triple ng, double to triple ng type, oo, duration ng pag-hatch.
Na, nan, ang time balik yung twenty-one days ang chicken.
Sila nasa forty-seven to fifty days.
Oh, tagal. Ang tagal din.
Mm-mm.
So, ah, uh, pag lumabas po ba sila? <laughs>
Ah, usually ganito.
Ah, okay. So, malaking size.
Almost size ng egg. Kung ano yung size ng egg, yun din yung laman niya sa loob.
Tapos, um, pag nagbo-brooding na, may special pen po ba sila or
Ah, same lang din ang ginagamit sa ano, oo.
for chicken? So, may ilaw kailangan, ganyan.
Basta may ilaw dapat, maganda yung flooring. Feed same.
So, ano po mga cases na nagkakaroon ng yung sa paa nila, yung mga tibak, meron po bang cases? Kasi di ba natatapakan nila usually yung
Ah, hindi pa namin siya nai usually, feeling ko may chance na magkaganon, magka-damage sa paa. Kaya we see to it na walang mga bato na malalaki na pwedeng makadamage sa paa nila.
Ah, oo, yung mga ano nila. Kaya pala ang ganda ng ano, no, ang clear din.
Mm.
So, dito po, meron po ba silang pwedeng makasamang ibang animals sa pen?
For ostrich?
Yes po.
Yeah.
Or delikado sa ibang animals kasi malaki niya.
Feeling ko wala.
Ah, wala.
Even dogs, hindi takot sila pumasok sa loob.
Hindi sila pen. Tulad ng nasabi nga nila, yung Ah, ano po ulit yung brand ng sa ginagamit?
Ah, Warhawk.
Warhawk po. So, suitable siya sa mga ganito kalaking age yan.
Yes, sir. For poultry din naman kasi yung ano.
So, um, ano po yan? High in protein or...
Um, depende sa age eh.
Ah, okay po. So, pag younger din po.
Ah, pag growing and maintenance, more on protein.
Opo.
Pero pag breeding, marami siyang mga other supplements na pang-enhance ng egg production tsaka egg quality.
Ah, okay. So, e- eto po ba ini-injection din like uh, B-complex?
Mm, hindi kasama sa practice namin.
Ah, hindi kasama sa practice. Ay, ay yung mga red cells, mga vitamins.
Mm, yun, through water.
Through water.
Mm.
So, mga vitamins din through water po.
Vitamins.
So, so meron po bang ginagawa ang farm na to na tingin niyo hindi pa ginagawa ng ibang farms?
Mm, actually, medyo bago pa rin kami sa industry ng ostrich. Kaya medyo up to now, um, inaaral pa rin namin siya. Pero meron kaming mga, ah, tawag ganun, mga standard na sinusunod na, kumbaga pinakaingatan mo sa kanila yung paa nila.
Opo.
Once ma-damage yan, cull na siya.
Ano na to? Kaya na agad po.
Kasi, syempre, hindi na siya makakatayo. Kaya yun lang yung isa sa mga pinaka-pinaprotection na namin talaga na part.
Uh, market scope. So, target market natin for ostrich. Meron ba silang for meat? May, pwede ba silang for meat?
Mm, alam ko sa ibang farm, oo.
Farms na pwede silang for meat. Tas, um, pero sa, dito po sa farm na to, ang target market po natin is
Ang target namin is to share ng chicks.
ah, to share the
Actually, one, nung nag-start kami mag-post niyan, sobrang dami naming inquiries. O asking kung may available, pero soon.
soon po. So, if pwede po i-disclose ang price range, kahit di po exact, price range ng isang chick ostrich.
Ang idea ko is thirty to thirty-five thousand per head.
thirty to thirty-five per head. So, thank you po ulit, Sir Giselle. At yan, ito po ang <laughs> J V Catherine Lim Wildlife Farm.
Animal farm.
So, thank you po, thank you po.